Sa blessing mo lang ako, Lord, titingin. Panginoon, salamat sa laging Ikaw ang sagot ng aking mga problema. Salamat sa palaging pagbibigay ng guidance. Salamat sa mga provisions mo para sa amin at salamat sa laging handang pagtulong mo sa amin, Panginoon. Panginoon, sa mga darating na araw at linggo ng aking buhay, kayo pa rin po ang aking aasahan. Kayo pa rin ang aking aantayin, Panginoon. Sa inyo pa rin ako maniniwala. Maniniwalang darating sa tamang oras ang sagot sa aking mga problema, Lord. Aalisin ko po ang takot sa aking puso. Aalisin ko po ang takot sa aking isip. Aalisin ko po ang takot sa aking araw-araw. Alam ko po, Panginoon, na wala po itong maidudulot sa akin kundi masama, Lord. Alam ko po, Lord, na hindi lang ako ang apektado kapag ang worries ko po ay laging andito. Kasama na po ang aking family and the people around me. Kahit sila po ay alam kong tatamaan ng aking takot kung andito pa rin ito. Kaya, Panginoon, please take away my fears and my worries, not just for today. Please make it all days of my life, Lord. Make me stronger every day, Lord. Again, Lord, sa inyo ako maniniwala at magtitiwala. Sa biyaya niyo ako kakapit. I will be faithful in everything I do, Lord. Ang lahat ng aking problema ay naniniwala akong mawawala lahat. At alam kong hindi na magtatagal yun, Panginoon. Sa tulong at suporta mo, Lord, alam kong laging available yan para sa akin at sa iyong mga anak. Sa mga darating na araw at linggo, sa biyaya niyo ako aasa, sa pagmamahal niyo ako aasa, sa proteksyon niyo ako aasa. Aasa ako sa inyo at hindi sa aking sarili, Lord. And Lord, bigyan niyo rin po ng biyaya ang aming bansa, ang aming mga kababayan, ang lahat ng pamilya sa Pilipinas at sa ibang bahagi ng mundo. Huwag niyo po silang pababayaan, Lord. Salamat, salamat, Panginoon, na lagi kang andyan para kami ay samahan. Bilang ama na laging nakabantay at kaibigan na pwedeng kausapin sa lahat ng oras, Lord. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi nga sa Isaiah 40:31, "But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint."